Pamamanhikan.
Kami po yung magsasabi, kami po ikakasal na ni Justin.
Ito ang tradisyonal na pagpunta ng pamilya ng lalaki sa lugar ng pamilya ng babae upang formal na ipagbigay alam ang planong pagpapakasal para makuha na rin ang kanilang basbas sa aming mga plano. E di hakot tayo ng pagkain. At syempre, makakasama. Tara! Maagang gumising sa bahay para mag-prepare ng mga pagkain. As in 2 a.m. pa lang. Well, ang nag-prepare ay yung mga hindi driver. Kaya ako, gumising ay nung natapos na at kakain na lang. Pero sa mga dadalhin na pagkain, yan nga, spaghetti, merong kaldereta manok, manok natin sa farm yan, pesto, at maha blanca. Sakto, dumating ang pangmalakasan na lechon. Salamat kuya sa pag-asikaso. Nang lumiwanag na at nagdatingan na ang aking mga kasama, nagsakay na kami ng mga pagkain. Dito ko sana ilalagay ang lechon, kaso hindi kasya, kaya sa trunk na lang ng Vios. Sana hindi makunat pagdating. 5 hours ba naman ang biyahe? Isinakay na rin ang ibang pagkain, mga disposables. Ang sakay ni Kinse, mga styro box. Buko salad ang laman at kanin. Ayan na ang aking mga kasama, ang aking mga pinsan na kasama namin mula pagkabata. Hanggang ngayon ay kakasal na ako, syempre, part pa rin sila. Bali apat na sasakyan kami na convoy at dumaan sa mga zigzag. 5 oras na biyahe. Pagdating, sinalubong kami ni Jay at ng mami niya. Ipinagbababa ang mga dala namin. Nagmano sa mga dapat manuhan. Sorry po sa mga na-miss out. Next time. Malaki rin ang family ni Jay. Andito ang mga kapatid niya, mga tiyuhin, tiyahin, mga lola at marami pang iba. Kaya mukhang tama na maraming tayong dinala. Tignan nyo naman ang pagkain. Nag-prepare rin kasi sila bukod sa dala namin. Inunahan ko na natikman ang lechon. Ang lutong pa rin kahit sobrang haba ng biyahe at nasa trunk. Ayos! Ayan na ang aking mga kasama, santambak na sa labas. Bago kumain, ginawa na ang pag-uusap. Nasa hot seat na kami ni Jay. Hindi, joke lang. Ginagawa ang pag-uusap para mapagkasunduan ng magkabilang pamilya ang mga detalye ng kasal. Sa lugar, sa date, at iba pa. Na by the way, hindi ko babanggitin publicly. Pero isi-share ko pa rin sa inyo ang aming journey sa preparation at ang wedding. Pero after na yon. Good thing, lahat ng binanggit namin ni Jay na tentative na plano is nirespeto ng both sides. Dahil sabi nga ng mga magulang namin, kami naman ay nasa tamang edad na para pagdesisyonan ang mga ganitong bagay. Sila ay makikibalita na lang sa magiging final during the preparation. Andyan din syempre ang mga paalala ng mga elders natin sa aming dalawa, which were all noted.
Good thing naging smooth. Nagpray kami bilang pasasalamat sa maayos na usapan at mga pagkain na nakahain. Kain na na. You know, kanya-kanya na ng pwesto. Abay syempre, barikan, mga bagong magkukumare eh. Enjoy din ang mga bata sa rabbit. Napalaban din sa kantahan ang mga dala nating pangmalakasan. Bago umuwi, dumaan kami sa fishport para mamili ng mga seafoods. May dalawa naman kami malaking cooler eh. Kanya-kanya na napili, bili, at shoot sa cooler natin. Pinagkamada kami ni Sir na maayos ng isda. Nga pala, binigyan ako ng mami ni Jay ng malaking isda. Di ko na napakita pero kita niyo yung buntot na yan. Laki niyan. Thank you po ulit. A week after, dumaan kami sa daddy ni Jay at kay tatay. Hindi na kasi sila nakapunta dahil sa sobrang layo at dahil sa edad ni tatay.
Kami po yung magsasabi, kami po ikakasal na ni Justin.
Ayos naman. Sasabihin sa magulang pati niyan.
Opo, tapos na po. Nanggaling na po kami doon.
Okay rin naman sila. They respected ang decision namin ni Jay. Thank you ulit sa family ni Jay sa mainit na pagtanggap. Until next time, samahan niyo pa rin kami mga off-duty ha. Yun lang. Peace. Kung naghanap kayo mga ka-off-duty ng instant na ulam, ang Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off-Duty ang sagot dyan.
Kaya bili na kayo ng Spicy Chicken Pastil by Garaponic Off Duty.
Available ito sa mild tsaka sa extra. Sarap na rin.
Sarap! Woo!
Bili kayo!
Bili na!
Katulad namin, nakatatapos lang ng chores sa farm. Masarap na ulam at walang mahabang preparation. I-partner sa mainit na kanin at dagdagan pa ng sili kung medyo nakukulangan sa sipa ng anghang. Available ito sa TikTok Shop. Check out na!